Kung paanong iniibig ako ng Ama, kayo din naman, iniibig kayo, manatili kayo sa aking pag-ibig. Yung nanatili sa pag-ibig, hindi sa panlabas na kaanyuan, kundi sa panloob na kaanyuan. Nakikita sa buhay, dinadamayan ang ating kapwa, ang ating kapatiran. Yung pag-ibig na hindi na nagahili, pag-ibig na hindi mapag-imbot, pag-ibig na hindi makasarili. Pag-ibig. Unang binanggit. Salamat po sa mga kapatid natin at lahat po pinamumuhay ang tunay na pag-ibig. Okay? Pag-ibig na inialay ng Diyos. Inialay niya ang kanyang sarili. Kung tinutupad niyo ang aking mga utos, manatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y mananatili sa kanyang pag-ibig. Dapat tandaan, tayo'y mamuhay, manatili sa kanyang pag-ibig. Una, dahil tapat at totoo ang pag-ibig ni Jesucristo sa atin. Nandiyan ang Diyos sa iyong paglakad, kapatid. Wala ka nang dapat katakutan. Fear not. Ang Diyos sumasa atin. Ang Diyos sumasa iyo. Ang Diyos sumasa lahat ng dako. Okay, kapatid. Sabi po na, dahil sa ilalim ng pag-ibig ni Jesus, sigurado ang buhay at pag-asa. Dahil dito ay nagpapakita ng tunay na koneksyon o relasyon natin sa ating Panginoon. Dahil ito ang ebidensya na tunay nga tayong sumusunod sa Kanya. Ito po ang isang palatandaan na may tunay na pag-ibig ka, tunay ka na alagad ni Kristo, sumusunod ka sa Kanyang mga panuntunan, gawain. Pag-araw po ng Huwebes, prayer meeting. Ilan lang po ang mga nakakasunod, ilan po ang mga dumadalo. Pasensya na po, pero po, pag-ibig, kung mahal mo si Jesus. Pwede po, Elder, pag sa ano, online kami, pwede. Lahat ng bagay ay may paraan. Kung hindi makadalo sa personal, pwede po sa online. Okay? So, nahirap ang mga tayo po, kalagay natin, layo-layo. Pero, again, mga kapatid, mahal mo ba si Jesus? Tunay ka bang sanga? Tunay ka bang sumusunod? Huwag po tayo magpapaliban sa kanyang mga gawain o ministry. Siyempre po, kung dumating na ang Panginoon at hindi tayo nakahanda, o nakahanda na ba tayo sa pagdating, pangalawang pagdating ng Panginoon? Yung pananampalataya, yung paniniwala mo sa Diyos. Kapag small faith, small ang lalabas. Malaki ang pananampalataya mo. Kasi laki ng butil ng mustasa. Yung mustasa, kapag iyan ay tumubo at lumago, At mga punong-puno ng mga sanga at dahon ay pamumugaran ng mga ibon. Katulad po natin bilang isang lingkod, bilang isang alagad ni Jesus. Kakitaan tayo ng malaki at matatag, matibay na pananampalataya.